What's up, guys? Magko-comment tayo, guys, sa trending ngayon sa Hong Kong, mga OFW. Bali trending yung ano, yung may nag-upload na nagbibidyoke sila, tapos parang naka-live yata yon, tapos nakikita dun sa live na dun sa likod nila may nagbebembangan na Pinay rin yata yon tsaka isang ibang lahi. Ayan, magko-comment tayo doon, guys, kasi mainit ngayon na usapin ng mga vlogger. Swerte kasi nila, guys. Open kasi yung Hong Kong, open country, hindi kagaya talaga dito sa Middle East. Yung mga ganyan, nako, delikado na agad yan, di ba? Kasi dito talaga, talagang yung mga ano, mga ganyang gawa, talagang bawal yan kasi alam mo niyo naman dito yung ano nila, yung kultura, religion, yan, di ba? Yung mga ganon. Tsaka pinapayagan naman dito yung ano, yung may videoke na pero kakain lang, ganon. May beer nga lang kaso walang ano, halong alcohol. Ayan, sa Hong Kong kasi, guys, yung mga OFW doon parang pwede silang uminom kasi open nga pag day off, di ba? Kaya nakakainggit rin. Open country sila. Yung nangyari naman viral, ang masasabi ko doon, kasi marami na nag-vlog nito. Parang nakita ko doon na parang gusto rin kasi nung ano na naka-live pala siya eh, o nabibidyoan siya. Nakikita rin nung ano eh, nung nakukunan sa likod na habang nag-aanuhan sila ng ibang lahi, nakikita niya rin na naka-video siya eh. So parang nakikita ko, parang okay lang sa kanya, 'di ba? So alam mo kasi pag naka-video ka, anytime pwedeng ano yan, i-post o ano, 'di ba? Tapos yung nag-upload naman, siyempre yung mga vlogger ngayon, views, siyempre pag marami kang views, million views, lalaki rin kita mo talaga, 'di ba? Hindi kagaya naman nating mga maliliit lang na ano, na vlogger. Hindi naman tayo umaabot lang siguro ng ano eh. Swerte na kung may 100 views tumingin sa video natin, 'di ba? Eh sila, biglang million views 'yon kasi yun ang gustong panoorin ng mga tao, 'di ba? Basta makakaiba kasi. <laughs> Ang masabi ko lang doon na siguro for ano, yung ginawa niya kasi vlogger siya eh, for content, di ba? Ang katwiran naman niya doon, Hindi naman raw nakita kasi yung ano eh, yung skin to skin. Pero parang ano, parang gano'n na rin ang sa akin ah. Gano'n na rin yun kasi nakapatong ka eh. Kahit sabihin mong nakakuan ka lang, nakadamit, yung style pa lang eh. Hindi naman tayo ano eh. Pangit pa rin. Sana may mali rin kasi talaga siya doon kasi in-upload niya eh. Dapat mag-usap sila. Kung pumayag naman siguro doon sa nakunan niya, wala siya doon. Hindi siya ano. Eh kung sa bansa naman ng Hong Kong, kung makita yon ng authority nila, kung pwede yun sa Hong Kong, wala tayong magagawa. Pwede. Pero eh, sa mga alam mo naman sa Pilipino, kung nag-viral na yan, pangit tingnan. Parang nakita nga ng ibang mga kasama ko, sinend ko. Kasi sabi ko, may ano, viral na video ah. Nakikita ko lang rin sa FB. Sabi, ay parang ano, baboy na, di ba? Umiibabaw ka doon sa ibang lahi, di ba? Pwede naman ano eh, kung magjowa kayo, pwede naman kayo mag-hotel na lang kayo. Diba? Kundi sa bahay, di ba? Wala naman tayong ano doon eh, kaiinggitan eh. Relasyon nila yun eh. Ang kwan lang kasi doon, umikot na sa social media, kaya na-viral na. Ayan, tingnan na lang natin kung ano ang reaksyon ng ano, Hong Kong government, di ba? Kasi kung saan kasi nangyari yung ano, yung isang viral trending, yun ang magano, magdidisiplina ng mga tao doon. Kasi kahit alam mo OFW kayo sa Hong Kong, sako pa rin kayo ng Pilipinas, may mga embassy naman diyan. O ano, polo, may mga police attaché. Pero in general, under kayo ng Hong Kong government. Diba? Parang kami sa Middle East, under kami ng bansang sumasakop sa amin. Diba? Pero nakatingin pa rin sa atin ng Pilipinas through OWWA, Embassy, Polo, di ba? Mga police attaché. Yan lang marere ako guys, di ba? Parang nakita ko na talaga doon for ano, views kasi vlogger siya. Kahit anong paliwanag niya, di ba? Hindi naman tayo bata na, di ba? Mga babae kasi sila eh. Hindi ko na masyado <laughs> papatulan kasi ano, nandiyan na eh, nangyari na eh. Kung na lang niya, kung pwede next time, total next time wag na niya ulitin kasi mali yun.
Mali yun kasi kita mo na pala sa likod may nagbebembangan eh. Oh, ate ah, oh, mali ito, gaganuin mo, mali yung ginagawa nyo, ano. Kundi gawin mo, wag na kayo mag-video, doon na lang kayo mag-video sa inyo. Mag-video okay na lang kayo, wag mo na kunin yung likod. Kasi ang hirap rin minsan na nakukunan yung ibang tao. Kahit dito guys, sa ibang bansa, pag nagba-vlog-vlog ka, pag may nakunan na ibang lahi o taga rito, bawal yun. Malay nyo, hindi sila pumayag. Okay lang kung pumayag. Yun lang, bye-bye, ingat.